Gabi, bitawan mo yan. Makinig ka sa akin.
May baril ka?
Wala! Nakikita mo yung kamay ko, di ba?
Papatayin mo ako!
Wala akong baril, oh. Hindi kita papatayin. Gabi, mag-usap tayo ng maayos. Bigay mo na sa akin yung gunting. Hindi ka namin sasaktan, hindi kita sasaktan. Akin na yan. God. Maupo ka muna, mag-usap tayo ng maayos, oh. Akin na yung anak ko. Maupo ka muna, mag-usap tayo, Gabi. Alam mo, you're just imagining things. Walang gustong sumakit sa'yo. Ha? Mag-usap tayo ng maayos, okay?
Yung mga anak mo! Papatayin niyo ako!
Gabi, ano ba?
Uunahan ko kayo, papatayin ko kayo lahat!
Gabi, ano ba? Maawa ka naman sa mga anak ko! Huwag yung mga anak ko, parang awa mo na!
Ah!
I'm sorry, mga anak. Di ba pinangako ko na aalagaan ko kayo? Mommy failed you. I'm sorry.
Sa wakas ay unti-unting namulat si Michelle sa katotohanang pati mga anak niya ay ibinaon din niya sa madilim na mundong kanyang kinasadlakan.
Ba? Sorry, ah. Sorry. Ma, ma. Sorry sa lahat na nagawa ko kasalanan sa'yo. Sorry. Pero gusto ko na magbago. Gusto, gusto ko na magbago. Ayoko na ng ganito eh. Gusto ko nang ayusin yung buhay ko. Tulungan mo ako, Ma. Tulungan mo ako. Gusto ko nang ayusin yung buhay ko. Pero pa, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko eh. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko.
<laughs>